Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, ako po ay may ibabahagi at tuwang-tuwa at sobrang saya ko mga kayos kasi kahit papano natupad na po yung isa sa mga pangarap ko. At yun ay dahil sa inyo mga kayos. Sana po hindi po kayo magsawa na magsuporta at suportahan po ako sa patuloy pa rin po natin na paggawa ng mga videos na hopefully na makakatulong po sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan. So shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng aking mga subscriber, mga supporters na talagang nandyan po at nagtitiwala. So ito siya mga kayos, samahan niyo po ako at akin pong ibabahagi sa inyo.
Sorry ass DJ.
So yan na mga kayos, yung ating nabili na service natin na yan. Ayan, yung ating bagong kasama sa hanap buhay, yung bunga ng ating paghihirap, pagsusumikap. At ayan, finally, nagkaroon na po tayo dito ng service, no? Ayan, hindi man siya brand new, at least atin. Hindi man siya bago, at least wala na tayong iisipin pang bayaran sa kanya buwan-buwan. At higit po sa lahat ay magagamit po natin sa hanap buhay. So ito mga kayos, yung ating papalitan ko lang din dito. Ito yung kanyang taillight kasi basag, at saka pag pinapinturahan ko to, papasabay ko na rin dito yung kanyang mga yupi-yupi. Yung handle niya dito sa tailgate niya, tsaka yung ilaw niya din dyan sa itaas, yung sa tailgate niya din, tailgate light. Tapos yung itaas niya na yan, yung may kalawang-kalawang na yan. Pero manipis lang naman yan. Oh. Pagka pinapinturahan natin yung mga kayos, mawawala na yan. Tsaka yung kanyang footstep to. Yan. May mga konti lang naman na kailangan mapipinturahan. So, ayan mga kayos, yung kapatid ko. Palagi kong kasama pag nagagawa kami. Ayan po siya, si Toto. Ayan, so ayan po yung ating bagong kabayo. Bagong gamit sa paghanap buhay. So ito siya mga kayos, papaandarin ko lang. Ayan. So ayan naman kayos, yung ating bagong kasama sa hanap buhay. So ayan po yung ating nabili na bagong sasakyan. Yan po yung ating gagamitin na sa ating pag-re-rescue, pagsi-service o bibili ng pyesa, at higit sa lahat sa ating pang hanap buhay. So yan po yung mga kayos, yung naging katas ng ating paghihirap, pagsusumikap at pagpupursige. Ayan. Napupuyat man tayo, napapagod man tayo, at least may nakikita tayong nagiging resulta. So Hindi ko din yan kaya mga kaayos kung hindi din dahil sa inyo. At higit po sa lahat, maraming maraming salamat po sa Panginoon na binibigyan tayo ng lakas at magandang pangangatawan palagi. At saka sa asawa ko po na napaka-practical at talagang sinusuportahan tayo sa mga bagay na gusto natin na alam niya rin na makakapag bigay sa atin ng magandang buhay or makakatulong sa ating paghahanap buhay. So yan ang mga kaayos, bunga ng ating paghihirap, pagpupursige. Ayan. Dating pangarap lang ngayon, isa na po sa mga pangarap ko na natupad. Kaya nagkaroon na po tayo ng pick-up service. Ayan. Ayan siya mga kaayos, kaya napakasaya ko. Ayan, no. Kailangan lang po natin siya ng papahilamusan. So kapag kumita na siya mga kaayos, may budget na tayo, atin na lang po siyang papahilamusan. So yun mga kaayos, ito po yung ating bagong kasama sa hanap buhay. So mga kaayos, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng nagtitiwala at patuloy na nagsusuporta sa aking YouTube channel at saka sa mga customer ko po, no? Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa RPG Calibration, kay nung Rico Baang, nong, maraming maraming salamat. Sa Tags Care, kay nong Victor, maraming maraming salamat. Sa kay Sir Jobert Pistaño, sir, madamo gid nga salamat sa suporta ninyo kag pagsalig sa akon. So sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po. So yun naman kaayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share, tsaka paki-press niyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun naman kaayos, maraming maraming salamat. God bless.